Hi, ako si Kuya Dugs. At ang pamagat ng video na to ay ang mabuting anak, pamangkin, amo at kaibigan. Bakit? Kasi isang umaga, kahit apat kaming natutulog sa kwarto ko, ako lang mag-isa nagliligpit ang hinigaan namin. Para walang gulo at away, ako na lang nagkukusang kumilos. Ako naman ang pinakamatanda kaya hinahayaan ko na. Para din hindi na sumakit ang ulo ni mama. Ginising ko nga rin pala yung kapatid ni mama. Siya pala ang tito ko na si Boy Ubo. Teka, may bata pala sa labas. Nanghihingi na sticker ko kaya binigyan ko na. Init nga pala ako ng tubig para sa tito ko na si Boy Ubo. Mahilig kasi siyang uminom ng gatas tuwing umaga. So ngayon kape muna kasi wala kaming budget. Apat na taon ko na nga pala siyang kinukupkop dito sa bahay ko. Inaalagaan din naman niya ako kaya inaalagaan ko din siya. Mag-O F W sana siya sa Hong Kong kaso hindi natuloy. Kaya dito ulit siya sa bahay ko. Sinalubong na pala ako ni Ichang Bunggan dito sa tapat ng bahay namin. May usapan kasi kami ngayon na makikisabay siya sa akin pagbili ng dog food. Medyo malayo kasi yung bilihan kaya mag-i-e-bike kami. Parehas kasi kami may alagang aso. Dalawa ang aso ko at dalawa rin ang aso niya. Bukod sa parehas kami mahilig sa aso, hindi halata pero parehas kami mahilig sa K-pop. After five minutes nakarating na kami dito sa bilihan ng dog food. Sobrang daming pagpipilian dito. Pero ang binibili ko ay Whoopi, minsan naman ay Top Breed. Dalawang kilo lang na dalawang kilo, umaabot naman to na isang linggo. Bukod kasi sa dog food, haluan ko pa yan ng ulam. Totoo lang kung tao lang yung aso, para na ako may anak na two years old. Kabili namin ay umuwi na agad kami. Sobrang init na kasi dito sa Pilipinas. Tuwang-tuwa nga yung aso ko na sinatoro nung pinakatok ko tong dog. Pero pagluto na yung ulam, saka ko sila papakainin. Pauwi na si Ichan Bunggan at bigla siya may sinabi sa akin.
Mamaya ligo tayong dagat.
Pero bago kami maligo ng dagat, kinuha ko pala si Kuya Dax dito at ililipat ko siya sa manukan para kasabay niya kumain yung mga manok. Pero nakasalubong ko si mama at may sinabi.
Huwag mo na ilipat yan, baka makatay pa yan. Malaki na yan.
Binalik ko na nga agad sa kulungan si Kuya Dax. Naalala ko na meron palang nangunguha ng itik dito sa amin. Tapos nagulat ako bigla na lang kumulog na napakalakas. Sobrang takot na takot ang mga aso kapag nakakarinig sila ng mga kulog. Kapag kagano'n kino-comfort ko sila. Iniwan ko muna siya kasama sila mama sa loob ng bahay. Sayang naman kasi yung tubig kung di ako maliligo sa ulan. Sobrang saya ko, nagtatakbo-takbo nga ako. Alala ko na nagyakag si Ichang Bunggan maligo ng dagat. Kaya naman nagpunta agad ako sa kanila. Saradong-sarado nga sila kaya kinatok ko yung pinto. Nilubong agad ako ni Roberto. Tuwang-tuwa siya nung nakita ko. Sobrang lambing nga niya eh. Lumabas na pala si Ichang Bunggan ng bahay. Alam niya ba na yung bahay ni Ichang Bunggan? Ang katabi ang dati naming bahay. Dati kami magkapit bahay kaya magkakilala kami. Ito rin sa gilid nakalagay yung manukan namin. Diyan ko sana ilalagay si Kuya Dax. Unti-unti na nga palang lumalakas ang ulan. Malaki na rin kasi yung mga patak-patak. Malamig na nga rin ng todo. Pilit ko na rin si Ichang Bunggan na maligo sa ulan. Medyo nagbabaha na agad yung daan dito. Niyakag ko na nga pala siya nang pumunta ng dagat. Kasi mas masarap maligo habang naulan. Andito na pala kami sa bukana ng dagat. Nagtataka nga kami bakit hindi namin makita yung dagat. Parang nababalutan siya ng puting usok. Hindi rin kami makadaan kasi umapaw yung kanal sa daanan. Baka mabubog pa kami. Habang ako nawawala ng pag-asa, si Ichang Bunggan gustong gusto pa rin. Kaya naman gumawa siya ng paraan. Nakidaan kami sa mga bahay-bahay. Wala naman mga tao kasi nasa loob sila ng bahay. At ito na nga, dagat ang labasan. Sabi sobrang kalma ng dagat. Walang kaalon-alon, sobrang sarap talaga maligo. Hindi ko alam kung malabo na ba mata ko. Talaga nababalutan na ang dagat ng puting usok. Sobrang saya ko, tumakbo na ako papunta sa dagat.
Lalim.
O siya, yun lang. Thanks for watching. Bye-bye!